Yan mga kalusog, higit 30 minutes na tayo dito, wala pa rin tayo nakukuha.
Yung ko muna, o muna yung balita. Paparkurin ko muna to.
Pero meron na. Sayang talaga.
Kaya Max.
Salamat naman tayo.
Magandang araw mga kalusog, kung mapapansin nyo po, nandito po tayo ngayon sa Fishpen. Dahil mamimingwit tayo mga kalusog. Medyo makulimlim ngayon mga kalusog.
Mahal to.
Kaya maganda yung panahon ngayon. Maganda mamingwit ngayon mga kalusog. Kasama ko sila Alvin, tapos si kuya ko mga kalusog, tapos si James. Siya kasi Kuya Mac mga kalusog. Yan po mga kalusog, hindi pa po tayo nakakasimula kasi umulan mga kalusog. Tsaka malakas yung hangin mga kalusog. Ang lamig. Ang lamig po.
Tingnan natin ng
Kilali.
Tama na.
Yan mga kalusog, bali nandito po tayo kalante Cecil. Kumakain sila mga kalusog. Kasi tanghali na ngayon mga kalusog. Andito sila ngayon sa rest house nila mga kalusog. At ang presko dito mga kalusog, ang hangin. Yan mga kalusog, ginagawa na nila yung pamingwit natin mamaya.
A few moments later.
Andyan na si Lakandoy mga kalusog, yan yung gamit nilang bangka. Sobrang ganda. Tignan mo yung gamit nila mga kalusog na bangka, oh. Sobrang gwapo, ti partak. Ay, wag! Ah!
Kumuha ka pa, Ram?
Tignan nyo mga kalusog, yung mga drum-drum. Ginawa lang nila yan mga kalusog. Sinate yung drum.
Maganda ba yung na?
Saan yung kaya takyan?
Oo.
Tignan nyo mga kalusog, maganda yung pagkagawa niya.
Dal mo koy. Baling tigoy.
Uy!
Oh, doon. Catch. Catch. Oh.
Kasi may palit.
May panit ba?
Ibaba mo masyado ay, baba mo yan.
Ito yung gamit naming pamingwit mga kalusog. Pinapainan siyang feeds. Balito mga kalusog kay Alvin to. Bagong gupit mga kalusog. Parehas kami.
A few moments later.
Yan po mga kalusog, ready na po yung ating kuan pamingwit. Lalagyan natin siyang pain mga kalusog. Hirap.
Yung inulam niya kanina kay Steph, yun yung nakuha nila dito.
Ay!
Yun ako, sinong kasama niya, Ram?
Okay.
Si Irish daw yun?
Irish kasama yung Cal? Dito lang silang dalawa?
Irish, hindi. Hindi si Irish. Sino ba na?
Kat-kat. Sino Richie Bell?
Si Ate Richie Bell?
Ay, yung inatin niya kanina.
10 kilo dapat dito.
Yan mga kalusog, ihulog na po natin.
Iba naman yung Jindoy, talaga.
Ano?
Ganay. Sorry, sorry.
May pasabog.
Oo nga, pili naman malaga.
Uy, sayang. Doy, dito ka din. Ang dami, Doy.
Meron.
Dito na ako. Dito lang gagawin ko.
Uy, ang bilis.
Ganito lang mga kalusog, hintayin lang natin na may
Hila.
kumakain.
Para maayuda sila.
Yung pangalan niya, Tito Sal?
May pangpalit ka doon yan, bay. Panapanawan.
Oh, kain. Wala lang ko dyan, buddy.
Dito sa atin, Duy.
Maligo na rin ako.
Mamaya ka naman ligo, Roma.
Anong oras pa lang kasi?
Buddy!
Kala, bad.
Ano ka na kay mama eh?
何？お前はもう死んでいる。
Oy!
Ang bihirang hila. Ay, kinuha mo yung banit ko sa bahay.
Wait a minute!
Kinuha mo yung banit ko sa bahay, Bi, ah.
Iba to.
Wow! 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 Banit ko to. Nakasabit sa may kwan.
Iba to.
Oh, iba niya.
Kaya wala ito.
Akin nga yan. Ako paturuan mo.
Utang.
Eh, paano yan?
Bakit?
Eh, paano yan?
Bakit?
O ba't yung bulay sa sima?
Waka-waka nga, wala na siya.
Pero sa kanya naman.
Ay, wala na siya sa waka-waka.
No, na doon sa may kon, eh, linagay ko to doon.
Saan?
Doon sa may green. Nakasabit siya doon.
Hindi sa grill.
Ay, hindi sa green niya.
CCTV to, Uncle.
Ang palukuhin mo.
CCTV.
Wala rat.
May bato?
Ay, muntik ka ng ganda ni buddy. Barangan yan, ah. Na. Papaiblad ni tagwaniit.
Wala pa kami nakuha mga kalusog.
Mga. Yung ko muna. O, tiyan mo na yung banit niya. Paparkurin ko muna to.
Pero meron na. Sayang talaga.
Ay, Max.
Wena.
Punta ko dyan. Ito kong buli.
Mahirap ah.
Hirap mo mga kalusog.
Pambihira.
Nalalamig na po kalusog. <laughs> Uy, uy. Mabasa ako dito.
Kala ko ang laki ang lakas ng ilaw niya.
Ayun pala yung nangihila sa barko. Oh, parang barko din na maliit.
Maliit lang yun.
Nakita natin sa
Ang lamig mga kalusog. Sobrang lamig.
Kasi, mataba ka, kaya tayo mo nasasakop ng
Da. Tawak ba kaya? Ay.
Do, mabanot.
hangin.
Ito, guhit. Dapat pinatanggal mo yan.
Ayan tayo, buli, boy.
<laughs> Pambirang
Ayan ang...
Panot.
Ay!
wala pa tayo mga nakuha mga kalusog. Sobrang hirap talaga maging probinsya. Dito sa probinsya.
Buka na.
Kill!
Ha?
Kill!
Wow! Laki man! <laughs>
Pinakuha ko.
Buka.
Ang hirap talaga maging taba.
Alam mo kung bakit ka mataba? Kain ka ng kain.
Umalangan ito dami.
A few moments later.
Yan mga kalusog, higit 30 minutes na tayo dito. Wala pa rin tayo nakukuha. Mahirap maging mahirap.
Mahirap maging mayaman. Char.
Mayaman na sana tayo lahat. Kaso lang, may kulang, walang pera.
May kulang.
Kaya,
Pero may araw na maraming makuha mga kalusog. Timing lang ngayon mga kalusog dahil walang makuha ngayon.
Pero di ko kasi alam magbanit eh.
Ang laki ng buli ko.
walang kumagmaniyad na ako na ako.
Ang lamig! Ang lamig! Ayoko na yata ah.
Ang lamig mga kalusog. Sobrang lamig mga kalusog.
Uy, sayang!
Sayang ka mandong.
Na ako.
Hindi ka na nilalamig, Ben?
Tatakpan na ako, paano ako malamig?
Oh, yan. Paglaki rin to mga kalusog, magbablog rin to. Kung lalaki pa mga kalusog. 9 years old niya na kasi mga kalusog. Ako 10 pa lang. Tignan mo yung pagkakaiba namin mga kalusog. Wow! 9 years old siya mga kalusog. Ako 10 taong gulang.
Guhit pa nga.
Guhit pa. <laughs>
Savage dito, savage, savage.
Victory sa akin na bakta.
Yung baby sa akin. Kuya, mga kalusog, masyado na tayong walang makuha.
Le, may bangka. Bangka, le.
Sayang, meron sana.
A few moments later.
Di lamig. Di namin kaya ka maganda sa tubig.
Ligo na lang tayo mga kalusog dahil walang makuha yun!
Si Alvin, oh.
Salvin mga kalusog oh!
Maligo ko pa lang!
Tago-tago ka pa!
Maligo ko pa lang!
Ay.
Pasayin niyo, pasayin niyo.
Yun na nga, maligo na!
Ang lamig!
Ay, wag mo! Ang lamig! Ayoko na maligo!
Masih makaya na.
Sarap maligo mga kalusog, medyo malamig. Yan mga kalusog, nandito po kami ngayon sa taas. Kasi walang makuha mga kalusog.
Uy, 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 papakun!
Mamaya mga kalusog, maliligo ulit kami. Umahon muna kami mga kalusog dahil magmerienda. Kape mga kalusog.
Welcome to my vlog! Papa ko.
May palaman pala, oh. Pinan na naman.
Pat
Kitahin namin yan.
Problema na ng Uncle Steven.
Pag gusto mo po yan,
Oo.
bigyan mo ako.
Oo naman.
One.
Yummy!
Tara mga kalusog, tignan po natin yung mga alaga nilang mga malaga tapos bangos. Ito mga kalusog, isang box na may malaga.
Sabihin nyo lang na pupunta na kay Tanay.
Subukan natin pakainin mga kalusog.
Lata na.
Tinapay, kape. Kulang
Yan sila mga kalusog, ang dami nila.
kulang kape. Kulang kape may.
Ano yung pati na puro.
Tignan pa natin yung iba mga kalusog.
Langgana.
Uy, tama na yan, Doy.
Pinulok dito pa tayo sa
Hindi
Kalahati na kagad ang
Ang dulas ng daan mga kalusog. Umulan kasi.
Naplang-plang dito. Uy! Ay, malago.
Ang dulas.
Hindi na mataas yung gano'n.
Bagbag guard ako mamaya sa akin na.
Yan yung iba mga kalusog.
Ang init nga ako sa taas nga ay. Sa babang init, taas na dito, ang lamig, ang hangin pa.
Bali, iba-iba yung may makinari dito mga kalusog.
Makinyari.
Amin yan kaya na.
Day! Hindi daw malamig, day. Lamig nga.
Lamig.
Bali, 3 buwan na to mga kalusog. Tapos may 4 mga kalusog na buwan. Bali, kung sa January at February mga kalusog, baka harvestin na yung mga malaga. Bali, dito na nga mga kalusog dahil hindi ako makapunta doon kasi ang dulas yung daan mga kalusog. Baka mamaya mahulog pa ako.
A few moments later.
Na, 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 na.
Yan po mga kalusog, uwi na po kami. So maglalangoy kami mga kalusog. Si Kuya Marta, si Kuya ko, doon sila sa bangka na maliit mga kalusog. Ibibidyo nila kami mga kalusog.
Na.
Lalangoy namin hanggang sa pangpang mga kalusog.
Pangpangga.
Ha?
Panoorin mo kami mga kalusog. Panoorin nyo kami.
Pakpakan na natin yan.
Paglugar naman.
Tane?
Isa?
Manlong.
Aglangoy da amin nga rod.
One.
Sakay ka na.
Butin to tamarba.
Awan.
Bala kayo ah.
Kinain niyo yan.
Ay, lumnid. Kita na may alam, padre pa lang.
Tara mga kalusog, maglangoy po tayo.
Ano?
Tara mga kalusog. Woo!
Patay ni Jimbo yan.
Sakit ka eh. Ay, di mo na lang kayo. Ay, manugin kayo, Mac.
Bawa na na.
Ayaw pa.
Ingat mga kalusog. Yan po mga kalusog, nandito na po kami sa gilid. Wala kasi kaming makuha doon mga kalusog. Kaya naligo na lang kami. Siya ka umuwi na mga kalusog. Di bali mga kalusog, nag-enjoy naman kami. Sana nag-enjoy rin kayo sa panonood. At huwag niyo kalimutan na mag-like at share, subscribe <laughs> yung aking YouTube channel, KaLusogTv. Maraming salamat mga kalusog.